Ako pala si Eugene Maravillas. Pakicheck nyo po yung account nyo. Baka mangyari nito. Ito pong update news. Ito, pinagtry kong open yung account ko. Ito ang lumalabas. Unexpected error account this. Pero ganyan na po mangyayari. Check, check. Ito po ang nangyari. Yung app, yung Facebook natin ginagamit natin sa Meta company. Bakit ganun? Bakit ganun po mangyayari? Ewan ko lang sa inyo po kung nangyari sa inyo ganito. Naka-private naman, posibleng ma-hack yun, diba? Kaya ingat lang po tayo, abiso. Meron ako nakikita na lumalabas pag sinesearch ko yung number, ibang lumalabas ang pangalan. Ibang iba lumabas. Hindi yung mismong Facebook account ko. Yun. Mag-ingat lang po tayo sa Facebook. Maakat naka-private, pwedeng ma-hack yan. Ganun yung nangyayari sa akin. Dito na lang tayo sa updated news. Ako po si Align Mark Eugene P. Maravillas.